Hello po. Magandang tanghali po. Yan, ito po yung pinapakain ko sa aking mga alagang manok guys. Ayan. Corn grits na minimixan ko ng uh, Integra one. Yan, Integra one po siya guys. Hindi lang siya pure na mais. Hmm. Tapos ito crack corn. Ah, kulang tayo ng budget kaya hindi na ako bumili ng uh, Integra three. Yung para sa malalaki. Hindi na ako bumili guys. Ito na lang. Kaya ito yung papakain natin guys. Kaya magpapakain tayo guys. <clears throat> Yan, atat na atat sila guys. Gusto, gusto na nilang kumain. Oh. Yan. Yan guys. Papakain tayo guys. Pag malayo yung lupa, pwede man sa lupa natin pakainin guys. Depende na sa atin kung minsan tinatamad tayo. Kaya pinapakain na natin sa ano guys. Yan. Tapos dito natin lagay guys. Yan. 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 Ito yung ginawa kong pakainan guys. Oh. Medyo mataas siya para, pero minsan oh, inapakan nila. Uy. Mga mababait sila guys. Mm-hmm. Yan. Lagyan na natin to eh. Lalo na itong sisiw, yung corn grits at saka Integra one. Hmm. Awa ng Diyos guys. Uh, parami tayo. Hmm. Lalagyan natin guys. Hmm.
Kahit kahit kunti-kunti lang guys. Uh, kunti sa umaga, kunti sa tanghali, uh, tapos kunti sa hapon. Pero depende na po sa inyo. Kung marami kayong budget guys, eh ako uh, walang budget. Kunti lang talaga, kaya kunti-kunti lang. Kakain man din sila ng damo guys. Kaya naka free range yung mga manok natin. Kasi kung nakakulong, ah, kailangan mo talagang silang alagaan. Kainin ng marami. Ito, kahit unti-unti lang. Okay na guys. Okay na.
Mm.
Bye-bye po.